So ayan, maipit jud ta ni. Um, bibili lang tayo ng ulam dun sa Changi, dun sa Reyes. Ganda ng sasakyan. Ganda ng kotse, oh. Shout out sa may-ari. Ah, ah, Boss Guli. So yun, lakad lang tayo papuntang Reyes. Daan lang tayo sa bahay ni Reggie de Guzman, ma'am. So yun, dito na tayo sa Reyes. Yan. Maghanap na tayo ng kasyalan sa ating budget na mabibili nating ulam. So yun, Reyes na mga kabayan. Yan, Parañaque. Okay. So yun, nakabili na tayo ng isda. Yan, pauwi na tayo. Pauwi na.